Hello everyone! Hello mga kakabsat! Good morning, good morning! Tayo ay magiging kusinera muli dito sa lab kasama ang aking mga anak. Lulutuan ko sila ng gulay dahil hindi po sila nag-uulam ng gulay. Ito ang ating lulutuin. Tignan ko kung nag-ulam sila ng ganyang gulay kasi puro karne sila, kaya maggugulay po tayo ngayong araw. Pero hulaan nyo kung anong kasama ng gulay natin. Mmm, sarap. Masarap na pero hindi pa nagluluto ang iyong nanay. Ayan na, magluluto na tayo habang tapos na ang aking mga pasyente na x-ray ko na. Ito, binili ko lang doon. twenty pesos na beans, twenty pesos na chicharo, at saka sampung pisong ayan, pechay. Kaya tara na, lutuin na natin.
Ayan, matik, ang bilis pong maglinis. Ayan na ang ating mga lulutuin. Tamang-tama para sa masarap na lunch. Meron din po tayong mushroom. Uh, blanch-blanch lang po natin. Ito na. Iba-blanch lang natin ang mga gulay. Yan, na-blanch na po ang mga beans. Ito naman, blanch na rin itong pechay. Then, ano pa ba ang susunod natin kundi ang noodles. Lulutuin na natin. Ganyan lang po kasimple ang ulam natin ngayong lunch. Eto na, ready na ang lamesa. Ma'am Loy, pahiram muna ang lamesa mo ha. Dito, mo ka, dito muna kami kakain ngayong tanghali. Ayan, lutong-luto na ang noodles. May mga gulay na, may mushroom na rin. Ang sarap ng aming ulam ngayong tanghali. Yes!
Ni Bimbin, bahala ka dyan.
Bimbin.
<laughs> Si Bimbin.
Oo, meron pa.
Si Bim, si Bimbin, oh.
Yan lang yung gusto mong tawag kay ano eh.
May kulang pa, hindi ko masabi kung ano.
Ayun, oh, kain-kain lang tayo.
Baka Kain na.
Mm, ano yun?
Buksan mo nga to. Ano?
Ay, gulay-gulay. Mura lang pong mga yan. fifty pesos lang. Itong mushroom, hindi ko alam magkano. Ayan, basta kakain na po tayo. Share-share din naman kami kakabsat.
Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us!